Hello guys, kumusta? Ang gagawin natin today, mag ano, mag lipat ng Pink Princess sa paso. Ayan. Ano ito guys? Uh, cuttings lang. Ayan. Dito natin ililipat sa clay na paso ang ano guys, ang Pink Princess. Kasi ang mga philodendron, gustong gusto nila ang ganitong klaseng ano, paso. Ayan. So ang gagamitin natin is purong ano lang, balat ng nyog. Yan, tinadtad ko na yan guys. At saka binabad na yan sa tubig. Ayan, ganito guys. Ganito kalalaki yung ano, chunks. Mga three months na yan guys. Ayan, galing lang yan sa cutting. Yung isang node lang talaga. Ayan. Yan oh. Yung cutting na yan. three months na yan. Ayan, malalaki na.
Duha no. Yung isa guys, dalawang piraso yung ano, dalawang babies yung tumubo. Ayan. Ito yung dalawa. Ito yung dalawa. Ayan. Butangan siguro nato dagkuan ng monstera pero mano. Kanang katayanan jud niya no.
Oo. Diha oh, kuan.
Gani no.
Daghan sa gamot to.
Daghan gamot.
Ugat.
Daghan ugat. Daming ugat guys oh. Yan.
Malalaki na yung pink princess. Ayan.
Lagot mo po itong snail o dako na unta ni.
Gani, no? <laughs> Kit-kit sa snail.
Gani kay nangudlot pa. Gani kay nangudlot pa. Abi ko sus.
Mm. Ayan na guys.
Kani mao ko ano dako apit na siya magtaas.
Malaki na. Malapit na siyang ano, gumapang. Ayan. Ito, nabili namin ng ano, four hundred pesos. Isang cutting. Ayan. Isang cutting. Ayan.
Pero
Tapos yung iba, kasi medyo mahaba yun, kaya tinadtad namin dyan. Per node. So, nakuha namin is lima. Ayan. Ayan na. Malaki na. three months. Ayan na guys. Okay.
basta natin na plaster.
Babaw pa itong andira na ito ikuha na. Ano na po. Ayan guys. Ito dito, gustong gusto talaga ito ng mga halaman dito kasi ayan ang net, oh. Ayan. Yan ang net na ginamit namin. Ayan. Ayan ang mga halaman. Malulusog. Ayan. Ayan guys.
Ito mga pula ang pa
Unsay pula ma. Yan yung mga collection namin na photos.
Johnson.
Ayan. Oy, malaki na si ano, Neon. Ayan na. Malaki na si Neon. Ito yung Philodendron Brazil. Ayan. Malaki na rin, makapal na. Ayan.
Napuno na guys. Parang jungle na yung ano. Yung ibang halaman, nasisira yan sa ano guys, sa pag palaging umuulan, ganyan. Kaya yung ginagawa namin dito, pag tag-ulan, sinisave namin yung ano, yung mga halaman na ayaw talaga sa ulan. Yan, yung palaging umuulan. Yan, nasisira yung dahon. Ayan, isa ang Wandering Jew dyan. At saka yung mayana. Yan. Ayaw nila sa ano, pag palaging umuulan. Yung iba, gustong-gusto naman. Ayan. Mas lalong, mas lalong ano, kumakapal yung ano, mga halaman na iba. Gustong-gusto ng ano, ulan. Ayan. Yung mga nandun, yan, mga philodendron, yan, mga mga caladiums, ayan, gustong-gusto nila ng ulan. Yung calathea, yan. Gusto nila yan ng ulan. Pero yung iba, ayaw. Nasisira yung dahon.
Ano ba? City?
Mm. So, ayan guys, oh. Tingnan nyo itong isang uri ng mayana. Ayan. Tinanggalan ko na yan. Pin-, kinunan ko na yan ng ano, ng mga punla para masave na. Ayan. Pwede mo namang ilagay doon sa hindi talaga siya palaging nauulanan guys. Pero maganda yung mag-save ka para ano. Kasi gustong gusto nito pag ano, pag summer ganyan. Maano yung kulay niya, matingkad. So ito okay pa naman, pero nag-save na rin tayo. Ayan. Ito, nag-save tayo nito guys. Kasi mahirap na. Mau-, baka maubos ito sa ano, masira sa ulan. Ayan. Tsaka pwede nyo yung tanggalan ng bulaklak guys. Kung gusto nyo ano, mas lalong kumapal yan. Ayan. Mag-save tayo. Kasi ayaw ng mayana na ano. Lilipat natin ito sa paso guys. Tapos ilalagay natin doon sa ano, sa balkon para Hindi laging nauulanan. Ayan. Save natin ito. Tanim natin yan mamaya. Pila ka po si Milya niya, ma? Sara?
Isa ra.
Yan naman yung camouflage na ano, caladium. Ayan guys, may ano na kasi. Yung baby, tinanggal na. Ayan. Ganyan kalaki. Yung caladium guys, family pa yan ng gabi. Kaya ayan. Kahit palaging basa yung lupa, yan ang gusto nila. Walang problema sa ano. Ayan na yung mga pink princess natin guys. Ayan. So, yung pink princess guys, hindi yan mahirap alagaan. Okay, pag natubo na yan, basta ilagay mo lang sa ano, sa malilim. Yung hindi direct na sunlight. Okay naman natatamaan sila ng araw, pero wag naman yung direct talaga kasi masisira yung dahon, masusunog yan guys. Tsaka ano din, sa mga philodendron, gustong-gusto nila yung paso na clay kasi kahit na tag-init, malamig ito eh. Malaki ang benepisyo ng ano, ng pagtatanim nyo ng inyong mga halaman sa paso na ano, clay. Ayan guys. Okay na guys. Yan, nalipat na natin yung Pink Princess. Ayan. So, ano na naman tayo guys. Magsisave tayo ng mga halaman na ano, na ayaw sa ano, sa laging umuulan na nasisira. Ayan. So, isi-save. Magsisave pa tayo ng ano. May na ano na ako eh. Na-save na ako nung isang araw. Ayan, yung mga mayana. Ayan, Wandering Jew. Ayan, family ng Wandering Jew. Kasi ayaw nila yan sa ano. At saka may mga tipaklong guys. Nako. Pag tag-ulan, nandyan na yung mga tipaklong. Uubusin na yung halaman nyo. Lalong-lalo na yung ano, yung Wandering Jew.
Tingnan nyo ito guys. Ayan. Yan ang nasisira. Ayan. Yan ang magiging resulta pag palaging natatamaan ng ano, ng ano ba yan? Ng ulan. Ayan, sira. Ayan, isi-save natin ang mga ganyan na ano, para may makukunan tayo na punla sa next na ano, na mga tag-init na naman. Ayan. Kasi gustong-gusto ng mga halaman na ito sa ano eh, sa init. Nagtitingkad yung kulay nila. Ayan. Okay guys, halika kayo guys, samahan niyo ako. Okay guys, itong Wandering Jew, ayan, isa yan sa isi-save natin kasi tag-ulan na. Nasisira yan sa ulan, kaya kukuha lang tayo ng pangpunla. Ayan. Para ilagay natin sa doon sa may balkon. Ito, kapal pa yan. Magkakaroon niya ng maraming ano, babies dyan sa tabi. Ayan. Mas lalong kakapal yan. Kapag pinupron nyo yung ano nyo, yung mga halaman ninyo, mas lalo siyang mag ano, mas kakapal siya. Ayan. Guys,
Uh, violation ng orders mo.
ayan. Kung gusto nyo yung ano nyo, yung halaman nyo is makapal siya tingnan, ganyan magtanim guys.
So, it is a problem of public interest.
Wag lang yung isang ano, wag lang yung isang piraso lang ilagay mo sa ano, sa paso.
I am putting you on warning na or maybe I will issue the
Damihan mo. Yan.
banning totally, totally banning
Isa ito sa isi-save natin sa tag-ulan guys, kasi kapag tag-ulan, maraming mga tipaklong.
Magandang uh, New Year.
Paborito nila itong kainin.
To celebrate it in public,
Tsaka, ano din, nasisira ito sa ulan.
gate,
Pag palaging umuulan, ayan. Isa sa dapat nyong ginagawa pag tag-ulan is mag-save ng inyong mga halaman.
una-una, ito talaga,
Kasi pag hindi, yan, mauubos yan. Masisira yan lahat sa ulan. May mga halaman kasi na ano, kagaya nito, ayaw nito ng ano, palaging umuulan.
nabanggit ako kailangan
Ayan. Kung gusto mo makapal yung paso, damihan mo ng
maybe the
tanim. Ayan.
give you the the medical
Pero pag isa lang naman yung ano mo, itatanim mo, kasi wala kang ano, wala kang makukuha ng punla.
going
Ayan. Pwede mo na yan putulin dyan, ganyan. Ayan.
sa mga
Ayan. Tapos ibaon mo sa lupa. Ito, magkakaroon niya ng bagong mga dahon.
sa ulo.
Okay? So, ayan.
Itong mga tao na ito, May special dedication ako
Ito, at saka yung mayana.
basta sunod ito ka mga
Yan, basta family din ng mga Wandering Jew. Ayan, ayaw nila yan sa ano. Laging nauulanan. Nasisira. Andyan pa yung tipaklong.
isipin ko
Ako, maubos yan ng mga tipaklong. Tingnan nyo yan, guys.
basta only lago
Pero itatanim natin yan kasi maano pa yan.
I will make it a very serious
Magkakaroon yan ng mga bagong dahon.
and uh,
Ayan.
do not be afraid that
One week lang ito, guys. One week lang itong Wandering Jew. Basta family ng Wandering Jew. Ano, mabilis lang. One week lang, buhay na yan. Walang problema sa Wandering Jew. Ayan.
of
Okay. Daga natin.
or maybe
Kasi para maganda yung ano talaga nito. Makapal.
tawag lang ng mga tao
Ayan. Pag humaba na ito, okay, pag humaba na yan, pwede nyo na namang putulan ng ganyan. I-prune nyo para lalabas kagaya nito.
kasi sabi ko, velocity going up, pati velocity going
Yan. May lalabas na bagong dahon na naman or sanga. Ayan.
tumama yan, hindi pa
Mas lalo siyang kakapal. Okay, ito namang Wandering Jew, kahit itapon mo lang yan dyan sa tabi, mabubuhay yan kasi ayan oh.
Police
Maghanap yan ng kakapitan yung ano.
Sansevieria, license, do not holding firearm.
Magkakaroon yan ng ugat. Okay? Ayan.
Do not.
So, ayan na guys. Yan na yung sinave natin ng mga tanim. Ayan. Ayan na. Yung mayana, yung Wandering Jew. Ayan. Para mayroon pa tayong maano, maitanim ulit sa susunod na darating na naman yung tag-init. Ayan, ganyan ang gusto nila. Ayan. Yan, mas lalo yung titingkad ang mga kulay niyan pag natatamaan niya ng araw. Eh ngayon tag-ulan, kaya yan. Dito muna sila. Marami pa tayong isi-save na mga halaman, guys. Kasi marami pa, nandyan pa yung mga cactus. Ayan. Kasi yung iba natatamaan ng ano, ulan. Laging na mabasa. Mabubulok yun. Ayan. Okay. Ito naman peperomia, wala akong problema dyan. Tag-ulan o tag-init. Wala yan. Survivor itong ano, itong peperomia. Ayan guys. Okay guys. And thank you for watching guys. Don't forget to subscribe, like, comment, share po. Para updated kayo sa ganap. God bless. Daghang salamat.